Ito, tingnan nyo to.
Meron trip, ano boy, sa
Instamop na ano, mastermind. What is up guys? Kamusta kayo dyan? So ngayon nandito tayo sa Divisoria, Tutuban. Tutuban. Naalala nyo to, nag-vlog na ako dati dito, may ukayan dito. Babalikan lang natin kasi new arrival sila. So hanapin ko muna tapos turo ko sa inyo, hanapin natin yung McDo. Kung naglalakad na nga tayo, pupunta dun sa McDo kasi malapit dun sa McDo. McDo yung palatandaan dun na malapit. Para hindi kayo malito. Pero dito lang to sa may second floor ng Tutuban. Tapos ayun yung McDo na nakikita ko sa dulo. So dito sa dulo guys, ayun, nandyan yung McDo. Dito yun sa may gilid. Dito sa gilid. Kabilang ano, kabilang dulo, ayun oh. Nakikita nyo. Rufina. Ukay Ukay Shop. New arrival sila. So, pasukin na natin to. January 12 lang oh. Ito ngayon lang ako nakita nito. Superstar na mid-cut na may strap. 1.8. Size 9.
Japan yan eh, mga, uy, yung t-shirt ko na kay Denden.
May nakita ko rito Puma disc. Malaki, size 10. 1.8 din.
Kahit man lang sana 10, boy.
Good pa. Ito, tingnan nyo to.
Meron trip, ano boy, sa
Instamop na ano, mastermind. Legit kaya ito.
ano, online. 3.5, size 10 and a half.
Size 8.
Puro puti.
1.6. Ito may AF1 dito. Pang malaki rin, size 10. 1.6 din. Ito maganda oh. Nike Shock Dart. 1.4. Size 8 din. Ito maganda. Ang ganda ng Stan Smith na to. Kamo, maliit lang, size 6. 1.2. Meron din sila ditong Onitsuka Tiger. 1.4, size 6 din. Ganda. Kung Fu shoes. Tapos, tignan nyo itong nasa taas niya. Air Max 1. Hindi ko sure kung legit. Size 4.5Y. Ganda yun, gamusa. Gamusa ba tawag dyan? Animal print. Ah, magkano to? 1.4.
Ito ang ganda ng AF1 na to. Mid-cut.
Ano yung media?
May aglet pa. Size 6 lang, maliit, 1, 2.
Vietnam, China, matulog. Vietnam, China.
Ito, Stan Smith ulit. Floral yung print niya sa loob. Size 6 din pang babae. 1, 4. Ayan pa oh, pati sa baba niya. Stan Smith din. Size 8 naman to. Ito maganda, Air Max 1. Leather yung ilalim. Tapos parang pang jersey, yung sa jersey. Ganun yung ano niya, tela. 1, 6, size 7. Ganda. Tignan nyo to. Kala ko triple S na naman eh. Off na naman. Ito AF1 oh. Ito maganda. Sa atin na AF1, pambabae. Size 6. 1, 2. Ang ganda nito. May nakita akong Wallaby rito. Finger cross. 1, 2. Sayang lang malaki. Naghahanap ako nito eh. Sabihan nyo nga ako pag may nakita kayong ganito. Na size 7. Size 9 to eh. Ito. Champion. 1, 2. Size 8. Ngayon lang ako nakita na ito sa ukay ah. Nakita akong Roshe Run dito, 1, 6. Size 9. Camo. Maganda pa siya. Ito Air Max 1 na naman. Kakaiba na naman. Leather. Size 8 oh. 1, 8. Good na good pa. Tapang creases. May nakita pa akong Instapump pang malaki. Size 10. 1, 6. Trinay ko, nagpapampa siya. Ito, New Balance sa triple brown. Triple brown. Nabubulol-bulol ako ah. Size 11, malaki. 1, 6 siya. Size 11 to guys. Ito, Vans naman. 1, 4. Size 7.
May nakita akong Palladium mo. Ang ganda, may zipper sa likod. 1.6 lang siya. Kaso malaki na naman eh, size 8 eh. Ganda pa naman. Ito, sa mga naghahanap ng Jack Purcell. Magkano to? 1.6. Malaki lang, size 10. May nakita tayo ditong Puma na pangtakbo. TX3 ba tawag dito? Hindi ko alam tawag dito. Comment nyo na lang sa baba, guys. 1.6. Size 9 siya. May nakita tayong Zara dito. 580 lang. Zara pang babae, size 5. At ayun na nga yung mga nandun sa loob, guys. Kita-kita na lang tayo sa bahay, tapos pag-usapan natin yun dun sa raffle. So, uwi muna ako, tapos dun na nga lang tayo makita-kita. At ayun na nga guys, nakauwi na tayo. So, kala nyo ganun lang kabilis yun, no? Kakagising ko lang. <laughs> Kakagising ko lang, natulog ako pag-uwi. So, nakikita nyo yung sapatos sa likod. Yan yung pamimigay ko. So, yung iba alam na yan. So, ganito nga kasi yung nangyari, sabihin ko lang. Di ba may napili nga tayong nanalo? Nakalimutan ko yung pangalan nun. Sino ba yun? Basta may napili tayong nanalo. Kaso, ang problema, hindi siya nagparamdam. Hindi siya nag-message sa akin sa Facebook or sa kahit dun sa comment niya. Kasi pag nanalo kasi yung comment nyo, lalagyan ko ng heart, tas ipipin ko. Pag nakapin yung comment nyo, ibig sabihin, tas magre-reply naman ako dun sa comment nyo na kayo yung nanalo. Kung kayo yung nanalo ah. So yun, kaso hindi siya nag-reply kahit dun sa YouTube, tas hindi rin siya nag-message sa page natin. Kaya sayang. Sa kanya na sana to. So ngayon, pipili ulit tayo. Ganito na lang gagawin natin. Uulit na lang tayo para mas sure na yung susunod na mapipili natin na hindi na maulit yung ganun nangyari kasi ang pangit. Kasi imbis na sa'yo na yon, itong sapatos na to, 'di ba? Sayang. Sayang, tingnan nyo, ang ganda pa naman ito. Ayun oh, Nike Presto Fly. Nabili ko to sa may ano eh, Nike Factory Store dun sa may Santa Rosa yata. Hindi ko maalala kung sa Santa Rosa ba o sa Mamplasan. Basta alam ko sa Nike Factory Store. So, paano nga ba sumali? So, ulitin na lang natin. Kasi nga, sayang eh.
So ulitin na lang natin. So ganito nga para sumali. Mag-comment kayo dito sa baba ng video na to. Dito na mismo sa video na to, hindi na dun sa may Ukay Ukay Streetwear ah. Dito na. Para mas maayos na tayo. Dito na sa video na to, mag-comment kayo ng yung favorite nyong video ko. Lagay nyo na maayos yung title. Kung ano yung favorite nyong video ko. Tapos lagyan nyo ng hashtag DJSY Shoes Giveaway. Ayos ba? Tapos, next step, follow nyo ako sa Instagram at IamDJSY. Kailangan naka-follow kayo dyan sa Instagram ko. At ang last step naman, nakasubscribe kayo dapat dito sa channel natin. Siyempre, matik naman na yon, kailangan nakasubscribe ka sa channel ko. Kasi kung hindi, eh, paano mo malalaman na ano, na ikaw yung nanalo, di ba? Tsaka titignan ko yan, kailangan nakasubscribe. So, ayun guys, good luck. Good luck. Kasi sayang talaga, sayang. Imbis na sa'yo na yung sapatos, di ba? Sayang eh. Nag-subscribe ka na rin, nag-comment ka na rin. Kaso, ibig sabihin lang nun guys na siguro nag-comment lang siya or nag-subscribe lang siya dahil dun sa shoes giveaway natin, pero hindi talaga siya nag-aabang sa atin. Hindi katulad nung iba kasi nakasubaybay talaga sa atin. So, siguro may mas deserve siguro na manalo. Kaya ganon. So, good luck sa inyo guys. Excited na ako kasi gusto ko rin ma-meet kung sino mananalo. Kasi wala pa, marami na ako na-meet na mga subscriber ko, pero gusto ko ma-meet kung sino mananalo na ito. Kasi nag-effort ako para bilhin to dun sa may Santa Rosa kasi hindi ka naman basta-basta makakapunta dun pag, alam ko pag nag-commute ka, hindi ka basta-basta makakapunta dun. Nag-effort ako pumunta dun. Magkano rin panggas, <laughs> magkano rin bayad sa toll gate, tapos ito rin, pinambili natin na ito. So talagang nag-effort ako. Tapos mapupunta sa inyo to. Kaya, kasi halos lahat naman kayo talaga, deserve nyo naman talaga manalo. So ayun na. Good luck sa inyong lahat guys. Basta yung mga kailangan gawin, huwag nyo kakalimutan na. Ulitin natin, comment sa baba, sa Instagram ko, follow, tapos subscribe dito sa channel ko. Ayun na nga, maraming salamat sa inyong lahat. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, pindutin mo na yung subscribe button. Kasi nga, baka ikaw na manalo nito. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat.